Heyo, heyo mga katigangers. Ito ang nasyaron namin. <laughs> Kasi may pinuntahan kami, nag-sharon. Ito ano to, pangalan to, arroz caldo. Ito yung ano ito, dalawang ano ito, yung anong pangalan nito? Ay, hindi, hindi. Turon. <laughs> Turon. Ayan, turon yon. Ito naman, ito yung masarap ito eh. Hindi ko alam kung anong bakery binili ito eh. Pero masarap ito eh. Ewan ko kung anong bakery nila binili ito.
Ah, sa ano yan? Sa anong pangalan nun?
Masarap ito eh.
Ate Dog Data, diretso data.
Oo, mahaba ito.
Mahaba yan.
Isang hiwa lang yan. Ayan.
Anong pangalan nun?
Ano, ewan ko kung anong bakery yan.
Nakalimutan ko na.
Kilalang-kilalang bakery, hindi naman Porto, hindi naman 85 degrees. Kasi yung binaon namin 85 degrees. Ito, Krispy Kreme, wala pang bawas. Sabi, iuwi niyo na yan. Kasi ang dami nito. Tignan natin lahat. Ito, pansit. Ito yung ano ng anak ko, pagkain niya. Ano, bihon, chicken, karne, ano ito, tamales ito eh. Kasi may dahon ng ano eh, dahon ng ano, yung balat ng mais. Ayan. Kaya tamales ang tawag doon. Dalawang kinuha niya. Ito yung kinuha ng anak ko na pagkain. Kasi ayaw ko naman yan. Kanya-kanyang kuha kami. Ito yung kinuha ko lang. Kasi alam niyo naman sa akin, napakahilig ko ng ano, ng pizza. Ito yung sa akin. Dalawang klaseng pizza. Ito yung pepperoni at saka yung Hawaiian. Tapos ito yung sabi ko mahaba na ano, na masarap na ano, na ewan ko kung anong bakery ang galing yan. Ito sa asawa ko naman to. Napakahilig ng pansit. Ewan ko yan. Ito yung ano, shrimps, coconut shrimps yata to, ang tawag yan. Ang dami kasi talagang ano, ipapauwi kasi ano, ito rin sa akin kasi alam niyo naman sa akin yung mga Pilipino pa rin. Ayan.
Ay. Bastos natin ubingan.
At saka ito. Ito yung sasawa ko. Ay, tapon yung sabaw. Ewan ko ano ito. Ito mahilig sila ng ano eh, ng ganito eh. Sa akin hindi. Pag karne-karne, wala na.
Beef, ano?
Kaya yun, ito yung mga Sharon namin. <laughs> Mga Sharon, mga Sharonian. Okay, okay mga katigangers. Bye-bye.